Ba yan, nakakatamad sa bahay. Mag-isa lang ako. Ay, alam ko na, matawagan si babe. Hello, babe. Ako lang mag-isa sa bahay. Punta ka dito.
Oh, hello, babe! Oh, nandito na ako. Sabi ko sa'yo, saglit lang ako eh. Oh, ano na? Tara na! Ayos. Ay.
Ay, babe, nandiyan ka na ba?
Oh, babe, nandito na ako.
O sige, diyan ka muna. Bantayan mo yung buong bahay. May family dinner kami. Thank you!
Ha? Magbabantay ako. Sige. Bad trip.
Babe, punta ka dito.
Hello? <gasps> Yes! Yes, babe!
Walang tao.
I will go there, babe! Pupunta na ako, hintay mo ko dyan, ha? Hey, babe. I'm ready. Yes, babe! Sakto, walang tao dito, di ba? Tayong dalawa lang.
Hindi, babe.
Ha?
Ikaw lang.
Ano ako lang? Ikaw tao, ako tao. Tayong dalawa tao dito. Game, simulan na natin.
Hindi, babe. Ikaw lang talaga.
Bakit?
Kasi, multo ako eh.
Ha?
Yun!
Ano, dyan na siya? Andiyan na siya. Ah!
Babe, nandito na ako!
Oy! Babe!
Ang dami nila. Ba't ang dami nila? Tinan ko yung GC. Ay, sa GC, Bierna. Sa GC ko pala nasend.
Ah, hello babe. Oy, kanina pa kita inaantay, ano ba? Oo, walang tao dito, ako lang. Oo, now na, as in now na, punta ka na now na, ha? Ha? Talaga? Sige, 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 sige.
Nandito na ako, babe!
Surprise!
Ano ba yan? Ano magawa? Ay, yun, tatawagan ko na lang siya. Hello, babe. Punta ka dito. Walang tao sa amin eh.
Oh, walang tao dyan. Wala akong pake.
Ah, hello, babe! Punta ka dito, walang tao!
Uy, ano babe, magtitira na tayo. Ano, pupunta ako.
Ah, babe, wait! May regla ako.
Ah, teka lang. Hello, ma. Ano, walang bantay tindahan natin. Sige, pupunta na ako dyan. Teka lang ah.
Ay, wag mo akong iwan dito!
Ilang araw ba bago mo yung regla?
Mawawala na to si...
Ah, 3 to 4 days. Balik ako after 4 days.
Hello, babe! Punta ka dito sa bahay namin, walang tao. Dali, bilisan mo!
Hoy! Ha? Naloloko ka na ba? Wala ka namang bahay eh!
<laughs> Ayaw nga pala, babe. Nakalimutan ko, wala nga pala kaming bahay. Dito nga lang pala ako natutulog. Hirap namin.
Babe! Bilisan mo! Punta ka na dito, walang tao! Bilis!
Oh, talaga? O sige, papunta na ako. O ano, tara na.
Okay, upo ka na, bilis! Bilisan mo, walang tao, hindi malag. Bilis, buksan mo na ML mo. Ayun na! ML tayo!
Nadali na naman ako.
Hello babe, punta ka dito, dali, walang tao.
Hello? Oh, ano?
Ha? Hindi, pumunta ka dito. Ayaw mo ba?
Ah! Naduduwag ka ba?
Hindi ako duwag. Ang slow mo. Oh my God.
Ginagawa ko na nga mag-isa din yung ginagawa ko eh. Ano bang gusto mo?
Pumunta ka dito para magawa natin yung gusto mong gawin.
Ah!
Alam mo, wag na lang, ha? Magpapakana na nga sa'yo eh.
Sayang. Mga score na eh.
Hello, babe. Punta ka dito, bilisan mo. Ako lang mag-isa. Bilisan mo. Ano ba yan? Uy, babe, dito ka na.
Ano, nasa sila?
Wala silang wala dito, wala.
Eh di, magtitira na tayo.
Ha, hindi.
Tara na, game na tayo.
Sasamahan mo lang ako, babe, kasi wala akong kasama dito.
Hindi tayo magtitirahan.
Hindi.
Ayaw mo.
Ayoko.
Hindi, alis na ako.
Ba't alis?
Eh, wala, hindi pala tayo magtitirahan eh.
Yun lang pala habol niya sa akin.
Ayaw mo talaga.
Ayoko talaga, babe.
Kahit saglit lang. Yung tatlong pasok lang, ayaw mo.
Babe, lumabas ka na ha. Ako lang mag-isa dito.
Kahit imasin ko yung ano.
Babe! Babe, babe, doon.
Hindi pwede. Wala tao. Wala naman tao.
Wala akong pake, babe. Umalis ka.
Iimasin ko lang yung ano.
Umalis ka.
Talaga ayaw mo?
Umalis.
Hindi nga. Isa lang naman.
Ayoko, babe.
Sige na!
Ayoko.
Wala naman tao.
Ayoko. Ayoko. Ayoko.
<laughs>
Ba, pare? Ah, lupit na ito yung layup ko doon, no?
Ay! Teka lang, natawag eh.
Sige, sige, pre. Hello? Jonel? Oh, babe. Pumunta ka na nga dito. Kakaalis lang ni Mama tsaka ni Papa.
Oh, hello. Oh, walang tao ah.
Oo, ngayon na, ha? As in now na. Tara na, ha? Let's go, let's go.
Oh, sige, punta na ako. Wait lang. Oh, pre.
Ah, sige, pre.
Muna ako ah.
Ah, sige, sige, sige.
Kailangan kasi medyo...
Ah, sige, uwi na din ako.
Oh, sige.
Ah, sige.
Ba, ayos babe, nati ko nga tropa. Latang ready ready na dyan ah. Ano, game na.
Tapos? O, tapos?
Bakit? Dito na ako, walang tao naman, di ba?
Anong tinatanga-tanga mo? Lakad na.
Ano to?
Hindi, maglinis ka ng bahay. Ano ba? Oh.
Walang ano, happenings.
Happenings. Yun na nga, maglinis ka ng bahay.
Yun lang.
Oo, pinatawag kita.
Pagkatapos, wala din.
Oo, wala.
Ay, patay tayo dyan.
Hello, baby. Oh, malapit na ako. Pauwi na ako. Oh. Sige, papunta na ako dyan. Huwag mo na ako ma-miss. Ano ka ba naman? On the way na ako, okay? So, yeah. Sige, punta na ako ngayon. Promise. Punta na ako dyan. Sige. Oh, babe, I promise. I'll be there. Yeah, malapit na ako. Pauwi na ako, babe. Oh.
Baliw.
I know. I'll be there. Oh, punta na ako dyan, baby. Oh, yes. I want to go outside. May I go? Opo. Sige po. Thank you po. Thank you. Thank you po. Ha! Ha!
Hello, babe. Punta ka dito sa bahay, walang tao. Joke lang. Wala pala akong jowa.
Ay, hirap naman mag-isa sa bahay. Story nga ako.
Tol, ano kaya manakawan ngayong araw na to, ano?
Wala ba tayo racket?
Wala nga.
Wala akong pera eh.
<laughs> Pare!
Bakit?
Eto! Nag-post si Maria!
Oh, Home Alone, no?
Ayan!
Home Alone.
Home Alone.
Ano?
Alam ko ba, yan eh. Diyan lang yan eh.
Oh, tara na!
Tara! Tara, tara.
Hoy!
Ay!
Nanakaw kami!
Sino kayo?
Pare, kunin nyo na!
Pare,
Hindi ko makuha, wala akong kamay.
Ito, ito, ito!
Ito, ito.
Ay!
Ito.
Ay!
Tara na, tara na!
Alis! Tatawag ako pulis! Pulis! Ay! Paano nila nalaman? Ay! Pinost ko pala na mag-isa ako sa bahay.
Hello, babe! Pupunta na kayo dito ngayon na!
Oh! Hello, babe! <laughs> Sige, punta na ako. Ikaw lang mag-isa.
Oo, ngayon na! Bilis, bilis, bilis!
Sige, ito na. Oh, babe! Nandito na ako! Tara na!
Oh, babe! Tara na!
Sino sila?
Balik kami yun na yung ano, nagalo kami ng ano eh.
Sa networking kami, networking.
Oh, networking! Pinapalago namin yung negosyo.
Pinapalago namin negosyo namin. Kailangan namin ito. Kailangan marami kami ma-invite.
Gusto ko kasi under kita doon sa pyramid style nila. Okay na ba yun, babe? Hi!
Babe, punta ka dito, walang tao.
Uy, walang tao. Uy, tiyempo. Sige, papunta na ako. Babe, andito na ako. Ano, ready na?
Oh, babe.
Tatanggal na ako damit?
Oh, hawa mo.
Ha?
Hindi, hindi, hawa mo.
Bakit? Para saan to?
Yan.
Oh, tapos?
Yan lang, hawa mo lang ha.
Okay.
Hello? Mga pulis! Pinatay niya yung pamilya ko! Andito! Hawak-hawak ko yung suspect!
Uy! Ano pinatay? Uy! Oh, sige, yaman na!
Papatay niya ako! Ah! Papatay niya ako! Ah!
Ay, hindi! Uy! Oh, eh, babe, since makukulong na rin naman ako, hayaan natin, dali.
Ay, nako. Ay, alam ko na. Babe, hello! Lamig na lamig na ako dito. Oh my God, gusto kong magpainit. Lamig na lamig na ako. Nakabukas pa yung aircon, no? Dali na, punta ka na dito.
Babe, ayos na. Andito na ako. Hindi ka na malalamigan. Nagawa ko na ng paraan.